Nakakabahala ang uh, mga aksidente nga nagaganap dito uh, sa lansangan sa nasasakupan din ng uh, inaayos na lansangan sa Barangay Dagupan. Ayon kay Sangguniang uh, Bayan Sherwin Cadilenia ng bayan ng uh, San Mateo, noong buwan ng uh, Agosto ay uh, ipinarating na niya ito o ang mga bagay na ito sa Sangguniang uh, Bayan upang uh, maipabatid din uh, sa gumagawa sa nabanggit na proyekto na dagdagan pa ang uh, paglalagay ng mga signage o dili kaya mga ilalagay ng mga ilaw doon upang uh, mabawasan ang mga aksidente na nagaganap sa lansangan, self-accident man o mayroong uh, mga nakabangga ng uh, mga o dili kaya mayroong uh, mga sasakyan uh, na nasasangkot pa dito. Ganito yung bahagi ng pagpapahayag ni Sangguniang Bayan na Cadilenia tungkol uh, dito sa inaayos na lansangan sa Barangay Dagupan.
Bombo. With regard dun sa nangyayari na disgrasya sa road reblocking natin dito sa Barangay Dagupan, sa Mateo Isabela.
Mm-hmm.
Um, last August po, print out ko na po yan sa council.
Mm-hmm.
Um, trinoho natin yan sa chairman ng Peace and Order, sa transportation, sa chairman ng um, uh, infrastructure, para at least kahit papaano uh, masabihan yung ating contractor na maglagay ng magagandang klase ng signage, signages para maiwasan sana yung disgrasya.
Mm-hmm.
But very unfortunately, meron na tayong sixteen na aksidente na naitala mula po nung nag-umpisa sila ng road reblocking na yan. And isa doon sa sixteen na yun ay may namatay na taga-Cauayan po yun. Um, kaya ako nakakalungkot kasi uh, kahit na po anong gawa po natin or kahit na po anong pagpapaalala ho natin, eh minsan yung ating mga contractor, tulad nga po ng sabi ng ating uh, chairman ng transportation, minsan sila nagtitipid na rin kasi sa sobrang konti na lang yung yung naipuput up nila doon sa project na yon. Eh, do, eh, di natin alam kung anong dahilan. Pero sabi ko nga, hindi excuse yun para hindi sila maglagay ng mga proper na signages para makaiwas tayo sa disgrasya. Kaya po, uh, yung pong after po ng disgrasya po na may namatay, nagsulat po ang aking uh, pinsan na si Engineer Jermal Cadilinia uh, sa ating pong uh, D P W H. Hindi ko alam kung saan po na i-address, kung sa region po o kung sa national. Um, pinaparating po niya doon na yung, yung ganito ho klase ho na nangyayari ho sa bayan po natin ng San Mateo sa mga disgrasya po due to uh, ro- road reblocking po natin. At hintayin po natin kung ano po yung katugunan po nila dun po sa letter po na yon ng aking uh, pinsan na si Jermal, uh, Engineer Jermal Cadilinia.
Mm.
Yung ah, isa pa sir, ah, sa committee niyo naman noong last, ah, kumusta po yung napag-usapan dun sa committee? Bahagi ng uh, pagpapahayag ni Sangguniang uh, Bayan na member Sherwin na Cadelinia. Ang uh, bagay uh, na ito ay uh, nakaugnayan din ng uh, Bombo ang uh, mga ilan pang Sangguniang Bayan at kanila rin uh, sinabi na ito ay ipinarating din nila sa engineering office at nakipag-ugnayan din sila uh, sa kontraktor na gumagawa uh, sa nabanggit na lansangan sa Barangay Dagupan na uh, San Mateo. Subalit uh, ayon din sa impormasyong nakuha ng uh, Bombo Radyo, nadagdagan naman itong uh, mga inilalagay na signage doon o mga ilaw na inilalagay lalo na uh, sa dakong uh, gabi at uh, umaasa naman ng ilan na sana mawala ng mga aksidente na magaganap doon sa nabanggit na pook. Yan ang ating ulat mula rito sa bayan ng San Mateo. Bombo Rio Coseteng para sa Bombo Radyo Philippines, the most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo!
D Z N C.